Ito pa. Yun no, yun no. Mga guys, may nakita akong jackpot.
Ba, may nakita may dako na uod.
Di na. Oh. Doon, laki!
Laki niya na.
Laki yan ah. Lo, lakdag ko. Kadlukan ba? Dapa, nantawakol.
Ari pa mo?
Ako.
Oh, jackpot! Ito kinakaon ko lang.
<laughs> Lutuin mo yan?
Kina- kinakain ko to.
Oo nga.
Ito yung viral.
<laughs> Viral ba yan?
Viral dito sa TikTok.
Bye sa YouTube. Dili.
Dito, dito, dito.
Ugay, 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 ugay.
Di ko do! Wala na dyan. Ito oh. Marami na dito. Jackpot.
Isa, isa, isa.
Dito dito. Ah, Meron pa dito oh.
Diyan, meron yan dyan.
Medyo na dyan nakatago.
Ayun, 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 ayun. Loob.
Marami.
Ayun, ayun.
Ay ba?